Papasok na naman si Zyahms Vlog. Look at my outfit for today. Ayan lang ang aking sinusuot. Tapos mag-blazer lang ako pag umiikot ako sa mga mall. Good morning everyone. Good morning Han. Pinoy in California. I love you. Ingat ka dyan ha. <coughs> Ay, excuse me. Ah, hindi pa tayo nakapag-almusal pero maaga pa. Sa five minutes to seven o'clock pa lang. So may oras pa ako para kumain sa opisina. May kantin doon, so <clears throat> lumalaki ang ating utang. <coughs> Pero kuripot tayo. Hindi natin nahahayaan lumaki ang utang. Sayang. <laughs> So see you later. Kami ay pupunta sa Laguna. Laguna ang aking destinasyon today. Kahapon sa Marikina, Taytay. <clears throat> Hindi ako sumama sa Batangas ngayon. So Laguna tayo. Punta kami Laguna ngayon. So sa biyahe na lang ako matutulog. <clears throat> Masarap matulog sa biyahe, lalo pag mahaba. Ay, sarap ng tulog. Panay tulog ko niyan. So, ayun. <clears throat> See you later. And always take care, guys. God bless you. Saan man kayo naroroon o pumupunta o saan man kayo magpunta. Tayo palagi mag-iingat sa lahat ng ating destinasyon. So see you later. Zyahms Vlog. We will back. Bye. Hello! Ako'y malapit na sa opisina. Yun lang office namin na doon. Medyo maaga pa ako. May oras pa kumain. Yan. Kasi <clears throat> eight, aalis na kami. Papunta Laguna. eight to eight thirty. So, thanks God at nakarating tayo ng ligtas sa ating bawat paroroonan. Ang aking buhok. Ako'y papasok na. Mag-iin ng maaga pero kakain muna. In muna tayo bago kumain. Pwede naman eh. Pwede naman namin gawin yun eh sa office. Pero pag sa mall ka, hindi pwede. Kumain ka muna bago in. Tapos pag in, diretso na pasok. Kami naman, in muna. Tapos kakain. O, diba? Sarap buhay ng opisina. Medyo <clears throat> mamumuhunan ka sa pagod ng paa pero masaya. Kasi unang-una, kung saan-saan ka nakakarating. Ito yung dati kong ano, lugar na kung saan ako siya iniwanan. Nag-abroad, bumalik. Sa awa ng Diyos, binigay pa rin sa akin ang pwesto na ito. So, thanks ka, Ma'am Cecil, kung saan ka man naroroon. Thank you so much sa iyong promo, uh, pag-promote sa akin uh, noon pa man. Uh, <clears throat> Ayan, thank you so much. Sumalangit nawa iyong kaluluwa. Alam ko, eh, masaya ka ngayon sa aking kinalalagyan. So, bye for now. And bless you everyone. Zyahms Vlog, Zyahms Vlog ay kakain muna. <laughs> Hello, Han. I love you. Diba? Morning, everybody. Ako'y papasok napakaaga. Pasok tayo ng maaga. Ang tagal ng aking kapitbahay. Makikisakay sana ako sa jeep. So, lalarga na lang tayo. Okay, blush on. Pasok na tayo. So, pipila na lang tayo, ano. Pag dumaan siya, makikisakay. Kaya lang, wala pa. Anong petsa na? Late na ako. So, ayun. See you later. Kung saan man ako mapadpad ngayong araw. <laughs> Bukas pa kami maglaguna dahil hindi natuloy kahapon. Kasi hindi dumating aming driver. See you later. Zyahms Vlog ay may babalik. Tayo bumabiyahe, naglalakad sa kalye. So, okay lang ang ating biyahe ngayon. Walang traffic masyado. Sakto lang. Madali ang ating lakad. Yan. Ganito na ang routine natin everyday. Pasok, trabaho, tas rota kung saan man ako mapupunta ngayong araw. Bukas pa kasi ang biyahe namin eh. Kasi wala kahapon. So, bukas ang ano. Absinero kasi ang driver namin kasi magre-resign na. Kaya ba? Pero buti na rin kasi ano siya, barubal siya magpatakbo. Lagi na lang kami nadidisgrasya kapag uh, siya ang driver namin. Malala, malapit ka na sa disgrasya kasi alam niyo natutulog. Kaskasero na natutulog pa. So buti na lang magre-resign na siya. So anyway, God bless everyone and see you later. Zyahms Vlog signing off for this hour. <laughs> Hello, Han. Good morning.
Hello! Zyahms Vlog again. Napunta na tayo ng opisina ngayon, ng office. Sabi ng aking asawa, office. Punta na ng office ngayon kasi maaga pa. So may time naman tayo mag-almusal. So pag umalis ako ng six o'clock, di pa ako late na. May oras pa ako mag-almusal. Tapos pagdating naman sa opisina, mag-i-in ka. Tapos pwede ka na kumain. Yun, almusal kami. Tapos mag-i-in ng alas otso. Oo. Ay, napakadali lang. Kasi may oras pa kumain. Medyo tumataba-taba na nga tayo ngayon dahil ano na, kumakain na tayo. Kailangan kumain kasi lumalabas kami, no? So, pag lumalabas naman kami, nagbabaon. Gusto ko sana yung may service kami kasi nakakatulog ako sa biyahe. So, hindi ko na iniisip yung masarap kasi hindi ko na iniisip yung saan ako matulog o ano. Pwede ako matulog sa biyahe. Oo. Susunod, sasama ako na pang alas singko ng madaling araw. So, aalis ako alas tres. Sisikapin kong makaalis na maaga. Kasi gusto kong sumama sa malayo ang biyahe. Pero bukas, Huwebes bukas, Laguna. Yung Laguna ako bukas. Ayun talaga matutuloy na yung aking Laguna bukas. Pupunta ako ng Laguna. Punta ako yung mga Watson stores. Lahat ng S M sa Laguna. So, as, as of now, bye for now. Zyahms Vlog. Ay, babiyahe papunta opisina sa Caloocan. I love you all. Ciao. I love you, Han. I miss you so much. Here in California. I love you. Bye-bye.